Paganda na po ng pagandang bahay ni Adyaw. Wow! Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ako po ay mag-update uli ngayon doon po sa bahay po ni Adyaw. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po ulit kay Mother and Uneng Vlog sa pagtulong po niya sa pagpapaayos po ng bahay po ni Adyaw. More blessings pa po sa inyo at lagi ka pong mag-iingat diyan sa London. God bless po. Ayan guys, nandito na po ulit si Makoy saka si paring Edgar. At kukuhain daw lang po nila yung pagpapatungan ng mga bakal. Yung tungtungan po. At mag-update muna po ako dito sa bahay po ni Adyaw. Yan po. Wow, nailagay na po ang tiles. Yan. Tapos dito po sa loob ng kwarto nila, ayan, nailagay na rin po yung tiles. Okay na po. At dito po, kaunti na lang po. Ito na lang at saka ayun. Pero may ano pa naman po, may gagamitin pang tiles. Kumpleto na po yung tiles natin. Ito naman po, sa lababo po nila, okay na rin po yung tiles. Ayan. Pasensya na po sa mga gamit. At nagkalat pa po. Yan po iimpisin pa. Tapos, dito po sa kanilang C R, ayan, okay na rin po. May tiles na. Ayan. At may kakabit na rin po diyan na lababo, bowl. Ayan. Aba, nakakabit na po pala itong kanilang shower. Wow. Ayan, wala pa pong tubig. Ayan po, na dito na si Makoy. Nakuha na po nila yung bakal. Kailanganin po nila iyon sa paglalagay po doon sa kay Adyaw na bahay. Sila po ngayon ay maglilinya na baga kayo ng tubig?
Oo, tapos din yan ay kakabit ko yung mga bawal para wala nang nagkalat na binili.
Mm-mm. Ah, para maimpis na dito sa loob, eh.
Wala pa ang G C ito pinsan ay.
Ha? Sa, sa, me, sa metro, sa meters.
Kakabit na lang po yung
Ayo, three, three meters to.
O, three meters, ampas mo pupunta ka na bali.
bowl, tsaka po itong tatlong tiles na lang po ang kulang dito.
Wala kita eh.
Oo.
Eh, masisira ito.
At sila po'y maglilinya na ng tubig at kuryente. At ako po'y nagpapalista kay parang Edgar ng kailangan pa pong bilhin.
Bakit pa ayo? Ay, walang hiya.
Dalawa, dalawa.
Bakit naman nakasimangot na itong aming batang ito?
Ayun pa makuya.
Ha?
Alin? Yung
Nagmilk na ikaw.
mahirap kami.
Nagmilk na itong aming batang ito.
Isa din yung isa. Bali lima. Ah, tatlo pa.
Tatlo pang Hardiflex.
Hindi na akong may sobra pa tayo. Wala tayo sobra.
Ang Hardiflex natin sobra ito, dalawang maliit.
Saan?
Na doon, kasama na yun. Dalawang ganito lang ang kalapad ah. Submeter na.
May submeter na baga?
Nabili na ako.
Meron na pong submeter. Yung wire na lang po ang wala. Ayan po si Makoy, dumating na. At nakabili na po ng mga kailangan. Wire at saka Hardiflex at kung ano-ano pa.
Yung one fourth na ganun bot, pang matigas-tigas.
At siya po'y bumili na rin ng sealant para po doon sa bintana po. Ah, wala pong sealant iyon.
Hirap na hirap siya pagsusulot ng kuwan ah, simento. Isa di tabi niya, may pagtagyak.
Mas mura?
Abay, thirty-seven lang ang metro na yan. Abay, eighty-eight yung P D X. Times three halos.
Ha?
Eh, pati number six lang, tama daw lang na yun. Sabi pang submeter, sabi ni Ninong Nunoy.
Malaki ito. Malaki pa nga ito.
Hindi, yun yung pinakamaliit nila.
Datin, datin! Lilipat na si Datin! May bowl na at may shower na. Pag may tubig na, ay maliligo na si Datin, Datin. Dito na muna natin unahin paring Edgar Hani sa loob. Para na.
Mm, nakabit na yung bawal na.
Oo, para naiimpis na dito. Para wala nang kalat.
Yung sino pala si Misang ganyan, Jojo ah?
Alin?
Diyan pa?
Ano, papalamigin pa natin, ha? Ano? Pakiuhan eh.
Pag may tubig na di, pwede nang maligo si Datin.
Jojo, pero mga, ano ba yun?
Ano?
Yung mga kitchen mo sa bahay. Pwede, pwede na.
Kakabit na po ni pareng Edgar. Yung takip.
Oh, yeah, binigyan ko na ng panggasolina sa daan si Lolo.
Ah, binawas mo na.
Mamaya na lang.
Sige, salamat.
Si Lolo ako tatawag pa.
Tabi na, tabi mo na.
Merienda muna po.
Ah, magmimerienda na bumili lang.
<laughs>
Ang dami nabili doon eh, kaya matagal eh.
Pupunta ka pa yata na sa bunga na eh.
Ito po ulit yung resibo. Mamaya ko ilista yung mga nagastos ulit. Maganda ang C R ni Datin. Ah.
Nasa atang metro.
Peace. Maganda nga itong cellphone ako ay kahit nasa ikapit eh.
Tama dyan.
Kapit yung ano.
Alin, basa.
Kinakabit na po nila yung ano ah. Yung takip. Ah, dyan po ay may flash.
Ano sa dulo? Yung dulo. Dulo na yan.
Oo.
Hindi. Hindi mo natatawa din.
Baka wala na yan.
Yan, sige.
At akin tutubigan.
That time, sinong may birthday?
Tubigan.
Ate kayo nagkakanta ng maligayang bati. Titistingin na po nila. Binuhusan lang muna po ng tubig.
Sino mo na ba ito? Ba, nadali na.
Eh, tagal na pa yung ating bili.
Ha?
Pindutin mo nga, Jo. Hmm.
Hmm.
Sige.
Yeah.
Wow.
Ako si tubig.
Kakaunti ang tubig. <laughs> Pero kapag ka may ano na ng tubig eh, malakas ang...
Eh, ito hindi katulad nung kuwan ah.
Okay na.
Nung, oo, na, ito medyo, medyo kuwan hindi dito.
Yeah,
Alay, parang atang extension eh, gamit ano eh.
Tagal-tagal na kunti.
Ubos mo na maigi.
Yung kayang kaluloy na isa.
Jojo, kapag may ng tubig, makikita mo na. Yung nata.
Ay, meron tayo ng extension.
Ay?
Yun na, yun na. Ito ah. Pwede mo siya adjust din eh.
Kukuha lang yan, oh.
Eh,
Pero, natin sa pag ano pa rin.
Pwede, sige. Parang kulang pa nga siya sa hikitan eh. Sa bata.
Si Makoy po'y magtatabas ulit ng tiles.
eh, ilan na naman ito? Yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Is...
Bali pito.
Na ano?
Tiles pa.
Hindi kompleto naman yan. Tayo dyan.
Yun.
Ay, dito ah, hindi ka na magtatabas.
Saan?
Sukat na dito ah. Diyan sa tapat mo.
Tayo natin.
Hindi yan, sukat na di yan.
Ay, dito. Ito tatabas ka.
Ah, ah, tsaka yung doon ah, sa dulo.
Tayo maliliit. Hindi na lang. At tayo malapit na magbukas dito.
Dito sa loob.
Hooray, hooray, hooray.
Next! Tawag lang. Di, yan mo lang si Bukoy na maglayas diyan.
Anong tawag yan? Laboratory.
Laboratory.
Ano hospital?
Laboratory.
Yan na may ano lang, pwede yung tanggalin ngayon na.
Laboratory.
Parang kuha ng ano yan.
Ay, dikit lang ng karton yata. Mm. Ay, pag nabasa, eh, matatanggal lang.
Laboratory daw, sabi Jojo.
Anong tawag yan? Tore?
Laboratory.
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 Doon ako no. Laboratory.
Laboratory.
Pare itong hindi pa napuputol ito.
Ano hawakan ko?
Puputulin pa yata.
Nasaan yung ating grinder? Isa na rin grinder?
Andyan. Mataas. Set magsitas ba kayo nandiyaw?
Ako lang yan.
Adyaw mo nang na. Lagyan mo yung tamang ano mo.
O yung tamang pwes taas pag di
Oo nga.
Ah,
Tumayo ko lang, tumayo.
kinaghugas ng kamay.
Ito ah.
okay lang yun.
Tumayo ko lang dito sa kanan ko.
Di, dito ah.
Tingnan mo't naliligo ka di, eh, ari ka magkuhan. Nagtututbrush ka naliligo.
Dapat ang puso dyan eh.
Mm, okay na.
Guhit, guhit, pinsan!
Ang guhit.
Babaw.
No problem, baby.
Ibigay ko na konti bilis.
Mm.
Guhit ang pito ah. Itong, ito, ito, ito ah. Ito, ito ah. Ito, ito, ito ah.
Ba, pala ito.
Ito, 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 ito. Nasa ito, ito, ito.
Ito.
Oh, yan. Oh, ano yan. Very good ah.
Wala po. Try mo na kayo mag-iyan sa
Ah, very good ka na naman ngayon.
Hindi ma-star.
Ayan, Makoy, ay yan yung nilalagay dito sa pagitan ng mga
Nakaligtas is tile ground. Siwang ng
tiles.
ano?
Ganyan po pala paglalagay ngayon. Ay, ano yung ginagamit mo pang ano?
Chinelas.
Ah.
Pwede rin naman dito yung bakal na spatula.
Mm.
Mas madali ito. Hindi nakakagasgas. Kasi pag tuyo na isa kaya natin punasan. Mga tagbasapin na nasa rin nadadala.
Kainan time na.
forty-one days. Ay, ba dyan naman yung lating.
Kainan na kagad mga bata. Ito na lang ang prituhin mamaya. Ano kaya ang maigi? Ito. Nilaga na lang.
Ba't ganun yung mga yan anong oras dadating ah?
Nilaga na.
Ano?
Ba't di pa nga naalis?
Ayos.
Ay,
Eh, kasama si Parang Buyot ay.
di pa naalis sila.
Mamaya, baka naman tanghalian, sabi ka naman eh.
Baka sila may vlog pa ng tanghali yan eh.
Kung si Allen ang kasama nila, eh, ay, pang magumalis doon.
Kanina pang umaga.
Hmm, ito pa.
Be, pauwilin yung driver ay na kasama.
Baba!
Kung si Alin ang kasama nila, di sila yung baka.
Baka nandito, nakano pang gabi.
Aalis na.
Maganda eh.
Nag-aakit na eh.
Si Kuya Buhit eh, iba rin gumala.
Aba.
Ay, si Boy ay na eh. Gusto nga mamaya pang alas tres ay ni Boy. Ay, si Milot lang ang ayaw at aabutin ng gabi sa daan.
Ah, sabi ni, ni parang Buyot, ako bayad ay kahit laki-lata-lata mo. <laughs>
Kain na po tayo.
Sa tapat ng bintana.
Kaliga, ay ikaw.
Nana si Jojo.
Doon.
Binabantayan yung supolder.
Di di kung nagdika mo daw ng papaya.
Dahil mo lang ako sa akin. Kung saan may papaya.
Sila po'y nagigig na ng buhangin para maituloy na po yung
Pang-finish sa tatlong tiles. Tatlong tiles na lang.
maituloy na po yung tatlo pang tiles nang matapos na po yung pagta-tiles. Yung pong
Mama tataniyok.
twenty-seven na.
yung pong lagayan ng tissue ay ikakapit na po ni parang Edgar na.
Sumalab ng pasingaw.
Nakalagay na po yung lagayan ng sabon. May lavatory na. May bowl na. May gripo na, may shower. Ayan po.
Oh.
Tinimpis na po ni Jojo yung mga ginamit na pangbarina. Saka po itong mga wire. Inaayos na rin po ni paring Edgar yung doon po ay sa ilalim ng lababo. Kulang lang po ng isa pang, anong tawag doon?
Ang supply ng yung lagay ng sa gripo.
Ah, mamaya daw po si Makoy bumili. Para pagka gano'n, eh, pwede nang may linya na ng tubig ay
Kasi may linya na.
pwede na pong magligpit. Pwede nang maghugas doon ng pinggan.
Ba? Wala na, Tito Jojo!
Si Jojo pinaglilinis na yung C R.
Isa po pa nga natin kita sa ano bag ko. Electrical. Ang wiring na.
Aba ho, ah.
<laughs>
Tagal ko sa Japan.
ten years.
Yes.
ten years abroad ah.
Kayang-kaya pala ni Makoy ay.
Ang hula tayo.
Hindi mo na ng tape, pati hindi yung bitaw.
Meron na rin pala yung dulo na yun, han eh.
Nakita ko na ay. Ako naiinip ka ngayon eh.
Ayun, may tabas na rin yun na. Yung dulo na yun.
Hmm,
Ah, meron na rin. Lalagay na lang po.
Ang bomba natin din.
Bumba.
Yung martilyo ng kahoy.
Isa pa naman ng electrical tape. Sa, doon sa ilaw. Yung bagay. Sit down.
Yan, update po. Nalagyan na ni Makoy dito ng tiles. At saka po dito ah, sa C R ay okay na rin po. Nailagay na po itong pinakang pintuan. Wow. Paganda na po ng pagandang bahay ni Adyaw. Malapit na pong matapos.
Makakalipat na po sila.
Makakalipat na po. Lilinyahan na lang ng tubig at kuryente.
Bukas ay tubig at kuryente kami.
At okay na.
Saka,
Pwede nang lipatan.
saka dadrautan na lang natin tara.
Ayan po at uh, pinupunasan na ni Adyaw itong kanyang ano, alababo. Wow. Talagang kumikinang. Kumikin, kumikintab. Bukas na lang po linisan yung ano, C R at medyo malambot-lambot pa. Ano datin?
Oo, okay.
Lilipat ka na dito?
Na.
Ano?
Ha?
Lagi sa naliligo.
Dito mo na gustong tumira?
Tira ka na rito.
Ha?
Malas.
Sabi may upo. Oh.
Upo. Upo agad.
Ano ba agad?
Sticky.
Napaka-aliwalas na po nitong kay Adyaw na kusina. Maganda na rin po pati yung kanyang C R, yung kwarto. Saka po ito, kompleto na po ng tiles. Ayan po, naglilinis na po. Bukas naman po ay maglilinya na po ng tubig at saka po ng kuryente para magkailaw na po dito. Saka para magkatubig na po dito. Ah. Maraming maraming salamat po ulit sa aming butihing sponsor kay Mother Antoning Vlog.